Ang pelikula ay kwento tungkol sa isang grupo ng matatalinong magnanakaw, na may kakaibang talento sa paghuhukay at pagsalakay sa mga makasaysayang lugar. Si Kang Donggo, isang bihasang genius grave robber, isang napakahusay na magnanakaw. Hindi niya layunin ang mga karaniwang magnakaw, sa halip, siya ay isang maarte. Ang kanyang mga mata ay nasa mga antik at cultural artifacts. Para sa anumang magandang pagnanakaw, kahit na ang isang dalubhasang manlalaro ay nangangailangan ng isang koponan. Mayroon siyang kasamang mag-ama. Ang ama ay maaaring ayusin ang buong plano para sa kanila, habang ang anak na babae ay hindi lamang isang dalubhasa pagdating sa teknolohiya, ngunit maaari ring purihin ng sinuman na parang sila ang pinakamahusay sa kanilang ginagawa. Sa pagkakataong ito ay nagpasya silang magnakaw ng rebulto sa isang templo. Ito ay binabantayan ng mga monghe sa loob ng halos isang libong taon. Nagbihis siya bilang isa sa mga monghe, pagkatapos ay ginawa ang trabaho ng maayos hanggat maaari. Kinabukasan, nawala ang estatwa, at dumating ang autoridad upang imbestigahan ito. Naghahanap si Donggo ng bibili ng rebulto, ngunit lahat sila ay mga baguhan, wala ni isa sa kanila ang nakakaalam ng tunay na halaga ng rebulto at nag-aalok ng mababang presyo. Noong panahong iyon, isang napakayamang negosyante at C E O ng isang sikat na hotel ang nangongolekta ng anumang mga artifact na maaari niyang makuha. Nagdisenyo siya ng isang malaking vault para sa kanyang mahahalagang koleksyon, at kumuha ng ekspertong bumuo ng perpektong sistema ng seguridad para dito. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang gangster, na tapusin ang lahat ng maruming gawain para sa kanya, na patayin ang ekspertong gumawa upang walang sino man ang makakapasok sa vault. Ang C E O na iyon ay naging bagong chairman ng Korean Asset Foundation, kaya marami siyang impluwensya. Nang marinig niya ang tungkol sa estatwa, gusto niyang idagdag ito sa kanyang koleksyon, kaya inutusan niya ang kanyang kanang kamay, si Siye, ang namamahala sa lahat ng mahahalagang deal para sa kanya, na kunin ito para sa kanya. Kaya sa kanyang utos, pinadala ng gangster ang kanyang mga tauhan para dalhin si Donggo sa kanya. Sinubukan niya itong takutin at kunin ang rebulto, ngunit mas matalino si Donggo, binuhusan siya nito ng mainit na tubig sa kanyang mukha, dumaan sa kanyang mga tauhan at muntik nang makatakas bago siya muling pinalibutan ng mga ito. Malapit na siyang patayin sa pagkakataong ito, hanggang sa dumating ang autoridad matapos marinig ang kaguluhan. Patuloy nilang sinisisi ang isa't isa hanggang sa nalaman ng autoridad na ito ay isang pekeng estatwa. Inilipat ng anak na babae ang rebulto nang mabangga siya nito habang tumatakbo, kaya walang naaresto at nag-iwan si Donggo ng kanyang numero sa gangster upang gumawa ng mas mahusay na deal sa susunod na pagkakataon. Pagkatapos, nakatanggap siya ng tawag at nakipagkita sa gangster. Nais ng gangster na ipagkanulo ang C E O, at kunin ang rebulto para sa kanyang sarili. Nagdala siya ng isang V I P na kliyente mula sa China, nagulat na lamang na dumating si Siye kasama ang kliyenteng iyon bilang